Nag-submit na kami ng initial report kay Attorney Jess. Nag-submit na kami. So ito yung mga suspected na mga colorum sa region. So sasubmit ngayon namin yan kay Engineer Sherwin. At pag napatunayan na itong mga colorum na to ay walang registration, walang D S U D accreditation, papasok na yung sinasabi ni Engineer Sherwin na ten thousand penalty per Facebook. Eh kung nakasampung post ka, o di one hundred thousand. So, naipatupad yung policy.
Mahigit isang daang illegal lot sellers ang nasa listahan ng Aksyon Colorum Movement na kanilang isinumite sa Department of Human Settlements and Urban Development o D S U D Regional Office one. Maituturing umano silang fake o peke dahil hindi lehitimong real estate brokers ang nagbebenta ng lupa. Ang isinumite sa D S U D Regional Office one mula sa idinulog rin ng publiko at nabisto mismo ng Aksyon Colorum Movement sa kanilang investigasyon. Kung lehitimo umano ang broker, sila na rin mismo ang maglalakad sa dokumento patungo sa developer o sa mismong pag-transfer ng mga dokumento o titulo ng lupa.
Isang property owner, the moment na hinati niya yung kanyang property, kahit dalawang hati lang, kahit tig fifty square meter lang, sabi ng D S U D, sabi ng P D nine five seven, kukuha ka na ng license to sell. Ngayon, bakit kailangan ng license to sell? Kasi pag walang regulation, lahat na lang ng pwedeng maghati, magkakanya-kanyang hati. Ngayon, merong matino at merong hindi matino. Diba? So, kawawa naman ngayon yung buyer kasi hindi niya alam kung alin yung matino. So, para malaman mong matino, ang basehan mo, license to sell. Diba? At ang ibig sabihin po ng license to sell, pagka may license to sell ang isang project, ginagaranti ng government na matino yung development.
Aminado rin ng D S U D na nakakaalarma at nakalulungkot ang paglipana ng mga bentahan ng lupa online o social media. Mas nakakatakot din umano ito dahil mas madali na ring makapanloko online.
Sa panahon ngayon, sa social media natin, sa ang dami na pong lumalabas na mga illegal ah, real estate practitioners na nagbebenta ng mga illegal din na subdivision project. So ngayon po, um, sa kwan namin, may mga binabantayan po kaming grupo dito sa Pangasinan as well as dito sa province ng Ilocos Sur and Ilocos Norte na mga ginagamit na lang po actually yung lupa na subdivision ah, para makapag ah, scam po sila ng mga mamimili natin. Ah, kapatid, actually, ang pinaka-target po nila yung mga kapatid nating O F W. Yun po yung na, nakikita naming madalas na naloloko nilang nabebentahan po ng mga illegal na, na subdivision lots po.
So dito sa Pilipinas, masyado ng technology-driven yung marketing and selling. So minsan, pati yung property, narolan narolan, ini-A I. Hindi na totoo. Kumbaga si buyer, naha-hype. So ngayon, majority ng buyer natin, nasa abroad.
So, hindi naman nila nabibisita yung project. So, ang importante doon sa colorum, yung mga unscrupulous na colorum, makakolekta lang, makakolekta lang ng one hundred thousand, okay na. Ang target namin, ah, dapat ang pwede lang mag-post, ang pwede lang magbenta sa Facebook, lisensyado. So, pag walang license number, papailan ng report ni Action Colorum, papailan ng complaint ni Action Colorum until such time na wala na magpo-post. Kasi sabi nga ni Engineer Sherwin kanina, ang penalty, ten thousand kada Facebook post. Eh kung nakasampung post ka, o di one hundred thousand ang babayaran mo.
Para malaman kung lehitimo ang nagbebenta ng lupa, maaaring tanungin ang kanilang license number bilang isang real estate broker. Dapat kasama rin umano itong nakapost online o di kaya makipag-ugnayan sa tanggapan o website ng Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D at Aksyon Colorum Movement para maiwasang maloko. Joan Punsoy, Balitang Solid North.